Kay wala pa man ta naka-adventure rong panahon na mga goy, mopalit sa lang tag isda diri. Nya kining sinugba, tinuwa o ginununan ang atong tirada karon. So tara mga goy, uban ni may karon sa among tirada. Tirada goy, wa lagi. Pero natay tirada ron kay madto man pud tas tanghaligi mo palit lang tag isda kay wa pa man ta ka-adventure. Nya nana day ta diri sa tanghaligi mga goy. Mopalit man ta diri sud-anon mga goy, tuwahon na to nya magsugba og inununan pud ta mga goy. Dayon pag human mga goy, hapit lang pud ta diri palit og uling kay atong gamiton sa sugba. Nya balik na ta diri mga goy, nakaagi ta diri sa atong barangay nga naa day liga. Nay maayo mga goy aron iwas sa droga. Dayon pag abot na to diri mga goy, nagkuha na din tag mga lamasers diri ni mama sa natad. Kuha tag sibuyas mga goy, nya butangan po nato og sili espada. Alam may kayo ba kay naapod sa natad pa. Di pod mabasta-basta pod na kay naatay lamasers diri sa kinabuhi sa atong natad. Unya mao na din atong sili nga nakuha dito sa natad atong balay nya ato din na ituslo sa atong magic drum. Oh yeah. Ato na mekos mekos mga goy nya butang na na sa tuang isda nga tuhawno na to diha mga goy. Nya kini mga goy ato po ning butangan og pang-inununan og pagsugba. Kay aron lami pod atong panihapon ron ba. Kini isda mga goy ato ning bahin-bahinon kini para sa tinuwa. Nya kini para sa sugba ato lang po nang gisagulan diha og gamayng tuloy mga goy. Ayon i-ready na lang ang lamasers kinabuhi diha mga goy para sa tinula. Nya ang kini mga goy mao po din ni para sa inununan nato mga goy aron lami kay ang panihapon ba. Isugda na naghaling nato diha mga goy kay ato iuna og tak-ang ang tinula. Nya dara mga goy, matik na ng magic magic na to diha ba. Adi pod basta-basta pod mga goy kay grabe ka kusog na atong siga mga goy. Sama ka kusog sa inyong gugma diha ba uros-uros. Oh ha. Nya ato na nang ilunod ang lamasan sa atong tinula mga goy. Kay mao ra ba ni magpalami sa atong tinula mga goy. Ay nahuman naman tagtak-ang sa atong tinula mga goy, automatic. Maghaling na pud ta para sinugba mga goy aron kita dili makutasan. Basta yung aning kubkob mga goy, grabe jud na tong abtika. Basin na gusto makig-collab diha mga goy. Ay lang kaulaw pag-chat sa ako ang mga goy. Ayun pagbukal sa atong isda mga goy nga tinula, ay matik mga goy gitimplahan na ng mama dira ah. Nya kay nahuman naman ta sa tinula mga goy, automatic kini sinugba na pud atong banatan mga goy. Dili po kakaingon nga di nalabas na atong isda mga goy kay gitanawa ko ng mata mga goy. Yes, mata sa inyong silingan nga mga himantayon. Oh ha. Balik kini sinugba og ginununan mga goy, ato na lang siyang gidungan arong kita dali na mahuman. Sabi mga goy pagkakusog sa kayon, apsan jud ang sinugba mga goy, nauna pagkaluto ang inununan. Dili na nato langayon mga goy aron kita makakauna. Kay balik kining sinugba mga goy, mao na nilahas natong lutuonon. Unya samtang nagayop ta sa atong sinugba mga goy, naghuka na pud na sila anam dira ah. Kay aron kita makakauna. Mga goy, mao na itong sudan mga goy oh. Nata inununan, tinula. Tinulang isda. Ah, inununan na to. Kanya atong sinugba mga goy, ato pang gi tiwas og sugba. Ah, sabaw ah, tambo kayo. Mao na ni panahon sa paghaon sa atong sinugba mga goy. Nya kay nakaplastar naman lagi atong mga pagkaon mga goy, ato na nasugdan og ampo dira ah.
Lord, panalangin ni kinapagkaon sa mga tubangan, Lord, ug maghatag kini maayong panglawas, maghatag kini kabaskog sa panglawas, Lord.
Bugog ka na, Papa.
Dirty kami sa mga lakaw, Lord, ug kini tanan, Lord, among gipangay pasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Amen.
Kob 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 kob.
Okay.
Oh, ngaon ta mga goy.
Ah. Unsa man ang inyong kuan nga wa na ni kuan?
Atong sudan goy oh. Out ang tanan mga goy nya sa gusto magpa-shoutout mga goy, comment lang yung nga diha sa comment section. Ay lang kalimot sa pag-follow ug pag-share mga goy. Daghang kay salamat sa suporta. twelve thousand followers na ta mga goy. Unta magpadayon ra ta mga goy. Daghang kay salamat sa pagtanaw.